Shalom, shalom at isang mapagpalang araw po sa inyong lahat, mga kababayan. At marami pong nagtatanong kung ano ba raw itong Messiah o ang Mesias. So malamang ang iba sa inyo ay narinig na ang salitang ito at ang iba naman ay bago sa kanilang pakinig. So ang Messiah po o ang Mesias ay isang salitang Hebreo na may literal na ibig sabihin ang pinahiran o ang pinagpahiran ng langis o ang napili o the chosen one. So ito ay sinalin sa Grego bilang Christos na katumbas sa Tagalog ng Kristo na nangangahulugang ang pinahiran. So ito po yung nakikilala ng ating mga kaibigang Kristiyano na Hesu Kristo. Dahil sa salin sa Tagalog, ito ay Hesu Kristo, no? Sa Biblia na Tagalog. So, ang Hesu Kristo ay Tagalog na salin ng Biblia mula sa English name na Jesus Christ. So, <clears throat> ngayon, naintindihan nyo na kung sino itong Hesu Kristo, si Jesus Christ. So, itong si Jesus Christ na tinatawag ng mga Kristiyano ay may orihinal na pangalan sa wikang Hebreo na Yeshua. Yeshua means salvation. So, in Hebrew, all names has its own meaning. For example, Abraham. Ang pangalang Abraham ay may kahulugang Abraham means father of many nations. So, dati ang pangalan niya ay Abram, ginawa ng Panginoon na Abraham, na ang kahulugan noon ay father of many nations. Katulad naman ng kanyang asawa na si Sarai, na ginawa ng Panginoong Sara na ang kahulugan ay princess. So makikita po natin na bawat pangalan sa wikang Hebreo ay mayroong kanya-kanyang kahulugan at nagpapakita ito ng kanilang mga karakteristik. So, napaka-importante po, di ba, ng bawat pangalan. So, sabi dito sa Gawa, no? Ito yung sinasabi ni Pablo sa Aklat ng Mga Gawa sa Acts 4 verses 11 to 12, sabi dito, "This Yeshua is the stone rejected by you builders, which has become the cornerstone.
There is salvation in no one else, for there is no other name under heaven given to mankind by whom we must be saved. So, sabi ni Pablo, <clears throat> siya ang bato na itinakwil ninyong mga nagtayo ng bahay na naging pangulo sa panulok. At kanino mang iba ay walang kaligtasan sapagkat walang ibang pangalan sa silong ng langit na ibinigay sa mga tao na sukat nating ikaligtas bagkus sa kanyang pangalan lamang. So kaninong pangalan po? This Yeshua is the stone rejected by you builders. So sa pangalan lamang ni Yeshua, siya po ang nag-iisang pangalan na ibinigay sa atin ng Panginoon upang ikaligtas ng mga tao. So, papaano po bagang naging Jesus Christ yung pangalang Yeshua? Yeshua the Messiah. So, ganito po kasi yan, no? Yung pagkakatranslate nila at ipapaliwanag ko po kung papaano nangyari yung ganong translation. So, the Septuagint, a Greek translation of the Old Testament, transliterated, ha? Letra por letra ang ginawa na translation. The Hebrew name Yeshua as Jesus in the 3rd century BCE. Paano po ang adoption nun? So the Greek language did not have a phonetic equivalent for the Hebrew letter Shin. Shin, yun po yung letrang Y sa Hebrew. So, dahil walang phonetic equivalent yung letrang Shin sa Hebrew, sa wika ng Griego, so ang nangyari, it was replaced with a sigma. So the name also received a masculine singular ending S to allow it to be inflected in Greek grammar. So para po mapalabas yung male character, kailangan na magtapos siya sa letrang S. So ang pronunciation nun ay magiging Jesus. So The name Jesus remained the name of the Messiah throughout the Roman Empire. So, when the Greek was the dominant language. So, dominante pa nito yung Greek language, na natili yung pangalang Jesus. So, when the Greek was no longer the dominant language, ano, nung hindi na dominante itong sa lingwahe ng mga Grego, the Bible was translated from Greek into Latin by Jerome. So, in Latin, the name became Jesus o Jesus. So, ang naging spelling na nun ay Iesus, which was pronounced Jesus. The Latin form of the name eventually became the English name Jesus. So, nung Latin, it was spelled in I, letrang I, no? Iesus. Ganun po siya i-spell. So, dahil nga ngayon, sa panahon ito, modern English na ang ginagamit, so tinranslate siya, ang letrang I ay pinalitan na ng letter J. So dahil naging letter J na po, naging Jesus na yung translation. So yun yung mahabang proseso na ginawa mula dun sa pangalang Yeshua na tinransliterated. So, papaano po yun? Kapag kasi ang pagkakatranslate ng isang pangalan ay transliterated, nawawalan po ng significant meaning na hindi namin ginagawa sa Messianic Congregation. Bakit po? Sapagkat ginagalang po namin ang pangalan ng Messiah. So nawawala yung divinity ng kanyang pangalan na sinasabi nga sa mga gawa na walang ibang pangalan na ibinigay sa mga tao sa silong ng langit na sukat nating ikaligtas kundi sa kanyang pangalan lamang. So dahil nga tinransliterated ito at ginawang JC yung kanyang pangalan, nawala na ng significant meaning at yung divinity ay naaalis dahil dito sa ginawa nilang pagta-translate ng kanyang pangalan na para bagang nawala na ng kahalagahan.
dun sa mga nagbabasa yung pinaka malalim na kahulugan, no? Na dapat ito nirerespeto nila ang pangalang Messiah. So, kami po, hindi namin pinapalitan yon pangalan ng mga karakter sa Biblia sa wikang Hebreo, sapagkat bawat pangalan ay nagtataglay ng kanya-kanyang karakteristik at ng mga meaning. So, ang ginagamit naming salin ng Biblia ay ang Complete Jewish Bible. Ha? Complete Jewish Bible po. Mas accurate at mas mauunawaan na nagbabasa ang konteksto ng kanyang binabasa at maiintindihan niya yung mga wisdom na nakapaloob dun sa mga kasulatan. So sana po ay nakapaghatid ako sa inyo ng kaunting kaalaman at nakapagbigay ng kalinawan sa inyong mga kaisipan itong aking ibinahagi. At nawa ay pagpalain kayo at dumating sa inyo ang unawa ng mga kasulatan at Baruch Hashem. May Adonai bless you all.